Ng ating hihiwain, gulong ng loader mga idol. Yan. Ayan mga idol, at hiwain na natin. Yan idol eh, marami-rami na yung natapos natin mga idol. Ito nga pala idol, iturnuhin natin. Yan mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product mga idol, tapusin nyo na lang po ang ating video. Mga idol, at tuturnuhin pa natin ito mga idol. Lalagyan din natin ng lock yan mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video mga idol. God bless po sa inyong lahat. Idol, at butasan natin. Ito mga idol. Saka natin turnuhin to. Ito mga idol, tuturno na natin. Ayan siya. Ayan, turno idol ang tawag ko dyan idol. Turnong mano-mano mga idol. Kailangan niya idol, baliktarin natin. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po, interesado sa aking gawa mga idol. Diretso lang po kayo mga idol sa aking messenger para ma-replyan ko kagad kayo. Malaking bagay ito idol ang aking turno para uh, hindi na tayo mahirapan. Mga idol, sa ilog niya. Ito mga idol, lakihan pa natin yung butas kasi ito yung ikakabit natin idol na tubo. Kaya lang binutasan ko ng maliit kanina idol dahil doon sa turno para masalang. Kaya mga idol at butasan ko uli. Ito mga idol, pantayin muna natin mga idol bago natin lagyan ng lock para hindi pangit tingnan mga idol. Para pantay din yung lock natin.
Ito na mga idol, lagyan natin ng lock. Ito idol, hindi natin guguhitan. Tsansahan na lang mga idol. Mga idol. Ito yung pinakalak mga idol para pagka kahit abuti sa isang taon mga idol, hindi siya magbakal sa bakal dito sa tama. Dito siya tatama idol sa gagawin nating lock. Idol. Pagpasensyahan nyo na idol ang ating video at may ang mga may dumadaan na mga tao idol eh, ang iingay. Bibiruan. Mga idol, at nood lang kayo dyan mga idol at malapit na itong matapos. Palit tayo ng talim idol, pampinis. Yan, ito nga pala idol ang aking pampinis. Maliit. Yan, sa nagtatanong ako pala dyan sa aking panghiwa. Lagaring bakal lang po ito mga idol. Blue mall kung tawagin. Sa idol katalim. Ako na pala niyan gumawa mga idol. Pina-grinder ko lang. Yan, marami kasi nagtatanong kung ano ang ating anong klaseng bakal yung panghiwa natin. Yan, lagaring bakal yan mga idol. Oops. Na mga idol. At malapit na ito matapos. Tayo tanghalian idol, hapon na. Tinapos ko lang to idol dahil kukunin to mamaya. At tanggalan natin ang kanto mga idol. At ito ililiitan ko pa para mabilog natin ng maganda mga idol. Kabila naman mga idol, lagyan natin.
Ito idol, sa trabaho na to mga idol, eh, tiyaga lang talaga kailangan mga idol. Ayan, mga idol, at malapit nyo na makita idol ang ating finished product. Ayan, mga idol, at malapit na natin kabit. Ayan siya mga idol, kabit na natin mga idol. Ito na mga, ito na mga idol, kabit na natin. Para makita nyo na idol yung finished product natin. Para nga uh, pala tayo nito mga idol nag-vulcanize. Ayan mga idol, at pansin nyo mga idol, maliit yung ating butas ng ano dyan. Malaki itong tubo para ma-press pa siya ng todo. Mga idol, at kabit pa natin. Ito na mga idol, kabit na natin para karaos na tayo nito idol. Matapos na. Mga idol, at ito na mga idol. Mga idol, at ayusin na natin mga idol. Ito na po mga idol, ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan siya mga idol, at dalawa yun mga idol ito. Ayan. Ayan. Pati ito mga idol oh. Ayan. Apat na piraso idol maliliit. Ito hindi ko na kinuhaan sa video mga idol kasi hahaba yung oras natin. Ayan. At ito pa mga idol ang ating mga gawa na iba. Yan, ito idol, mga binidyohan ko rin yan mga idol. Kung, kung gusto nyo pong mapanood yan, abangan nyo na lang po sa aking post. Yan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan. God bless you po sa inyong lahat mga idol.